Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. May mga nagme-message sa akin, guys, yung mga nararamdaman ko daw bilang isang anxiety sufferer. May mga question sila, guys, na kung ako daw ba ay nararanasan ko pa yung mga simptomas ng anxiety. Years ago, guys, meron na akong anxiety. Yung mga simptomas, matinding simptomas, malalang simptomas, naranasan ko yan, guys. Kung tatanungin nyo kung nararanasan ko pa hanggang ngayon, yes, nararanasan ko pa yung ibang mga simptomas hanggang ngayon. Pero nasanay na rin ako, nasanay na yung katawan ko na mag-adjust dun sa mga nararamdaman ko. So, bakit nga ba tayo nakakaranas ng anxiety, guys? Ang anxiety ay isang disorder na mental disorder siya, na yung mga nararamdaman natin physically ay manifestation lang yun na kung ano yung naiisip natin. Kung meron tayong takot, pangamba, matinding takot, meron tayong anxiety, meron tayong depression, o may mga trauma, yung ibang tao may mga trauma, may mga malalalang trauma sa buhay, nagkakaroon tayo, guys, ng epekto ng anxiety. So, yung anxiety natin, guys, tumataas yung anxiety natin sa tuwing tayo ay nakakaranas ng mga stress sa buhay. And yun yung epekto ng ating nararamdaman. Meron tayong physical na nararamdaman, pero ang anxiety ay isang mental, guys, mental disorder. Ito, guys, ang para sa akin talaga, guys, kasi inaral ko siya, yung anxiety. Bilang isang sufferer ng anxiety, inaral ko siya. May mga nakausap din ako sa iba't ibang lupalop ng daigdig na meron silang mga anxiety. Na connected sila, nakikiconnect ako sa kanila noon for me to have a knowledge para ma-overcome ko yung anxiety. Ito, guys, yung naiisip kasi natin, yung takot, yung matinding takot. Kasi nga nakaranas tayo ng mga physical symptoms, di ba? Kahit naman sinong tao nagkaroon na may anxiety, na nagkaroon ng physical experience na mga simptomas, syempre, unang-una dyan, yung takot, matatakot ka. So, sa susunod na may maramdaman ka, takot na yung nauuna sa'yo. So, yung isip natin, guys, gumagana siya sa takot. Yung takot natin, yung matinding takot, na natatakot na mamatay, natatakot na magkasakit, natatakot na baka may malubhang sakit. So, yung ating cure, ang cure talaga ng anxiety is yung isip din natin. Kung ano yung iniisip mo, yun yung mararamdaman mo. So, ang cure, ang pinaka-remedyo talaga, ang pinaka-cure ng isang anxiety or yung mga taong may anxiety ay ikaw din, yung mental natin. So, kailangan Tulungan natin, isaisip natin na malalagpasan natin yun. Isang sakit yun na nanggagaling sa isip natin. So, kahit na sinong doktor na magsasabi sa'yo na wala kang sakit, syempre hindi ka totally maniniwala pa kasi may nararamdaman ka eh. Hindi nila mismo alam yung kung ano talaga yung feeling mo sa puso mo at sa isip mo, kung ano talaga yung tunay na nasa isip mo. So, ako guys, noong during the time na meron akong anxiety, hindi ko rin alam kung ano yung mga gagawin ko dati. Pero inaral ko siya guys, na ang anxiety kailangan talaga yung sa isip natin, tuturuan mo siya na paano ka makasurvive bilang isang anxiety sufferer. Pag ikaw, kailangan pina-practice natin guys sa isip natin kung paano natin tutulungan yung sarili natin. Halimbawa, meron tayong mga simptomas na nararamdaman today, di ba? Iba't iba, hindi mo na alam kung anong gagawin mo. So, kailangan guys, ang isipin natin na may cure yun. Meron siyang remedyo. Kumbaga, hindi siya totally, kasi pag inuunahan, kasi nanggaling ako dyan guys eh, inuunahan tayo ng takot. Ako talaga guys, naramdaman ko yan kasi inuunahan ako ng takot, inuunahan ako ng yung sa isip ko, yung feeling ko, ano, mamamatay ako, ganon. Kung nauuna yun guys, talagang hindi natin matutulungan yung sarili natin to survive doon sa anxiety na nararamdaman natin. So for us to be able to survive ng pakonti-konti is to think na ang anxiety is curable siya by ourselves. Yes, pag meron kang psychiatrists, pupunta ka, magpapagamot ka, bibigyan ka ng gamot kasi they are the one who will help you talaga eh. But at the same time, you also have to help yourself. Tutulungan mo rin yung sarili mo kung paano mo ma-overcome yung anxiety. So for us to be able to fight or to overcome yung anxiety is to think that tayo ay ma-overcome natin yun into a positive way. Okay? Yung iisipin natin, ipa-practice natin, isaisip natin yung mga magaganda at yung mga positibong pamamaraan para ma-overcome natin yung anxiety. Kagaya ng ang anxiety is a manifestation ng anxiety is nagmamanifest sa katawan natin kaya nakakaramdam tayo ng physical symptoms, di ba? So ang kailangan natin gawin is Or isaisip natin na maku-cure yun. Maku-cure yun. Wala tayong sakit, walang sakit. Ikaw ay makakalagpas doon sa nararamdaman mo. Yun guys, yun yung pinaka nakatulong talaga sa akin na iniisip ko talaga na malalagpasan ko talaga yung simptomas na nararamdaman ko at that time. Kasi yung iba nakakaranas sa mahabang panahon. Ako guys, nakaranas ako ng mahabang panahon. Hindi ko dati alam guys yung gagawin ko. Pero now, na napag-aralan ko siya, na naramdaman ko siya, naranasan ko mismo kung paano yung pinagdaanan, naranasan ko mismo kung paano ko ma-overcome yung anxiety. Kailangan guys, isaisip natin, unti-unti natin isaisip na malalagpasan natin yung mga physical symptoms na yun. Until na pag isinasaisip mo na yun, na-practice mo na, ma-overcome mo na yung anxiety. Ma-overcome mo ng pakunti-kunti. Hindi siya one shot na ma-overcome mo. Pero pakunti-kunti guys, believe me kasi ako, nakaranas ako ng anxiety, physical symptoms talaga. It was really bad. Pinaka matindi, masaklap. That's the right term na naranasan ko. Pero ako guys, ipina-practice ko siya. Para kang nagpa-practice din ng pagkanta, pagsayaw, the same thing. Practice means perfect, di ba? Pero yung practice mo, practicein mo yung sa isip mo, and to think na ma-overcome mo yung anxiety is a really, really, really big help, guys, sa akin. So sa inyo guys, payo ko to, ginawa ko tong video for you to have a good thinking na ma-overcome nyo yung anxiety. Practice means perfect, guys. Isaisip nyo, yung isip natin ang gagabay sa inyo talaga. Yung isip ko talaga ang gumabay sa akin along the way para makarecover ako, malagpasan ko yung pinagdaanan kong matinding karanasan ko sa anxiety. Alright guys, this is really a quick video for you and I hope nakapulot kayo ng aral sa akin, and I'll see you again on my next video. Bye!